Abay, kaya pati, pati DOLE ngayon napasok na rito at uh, <laughs> hindi raw binibigyan ng uh, ayuda hanggat hindi pumipirma doon sa People's Initiative.
Ay,
Totoo ba ito, Secretary?
Kong Sec Erwin, ikaw naman ay naging bahagi po ng executive.
Damay kayo, sir.
Wala po tayong mga ganyang klaseng kondisyon.
Aha.
Ang atin lamang pong laging nagiging panuntunan at alituntunin, qualified po ba, eligible po ba yung benepisyaryo, at saka susunod po ba dun sa mga documentary requirements ng C O A?
Aha. Aha.
Mm.
Eh, hindi po na, nakakalungkot yan at medyo siguro parang nakakagalit na rin Kong Sec Erwin at Aljo.
Opo, opo, opo.
Kasi mm. sagrado naman po yung karapatan ng mga mamamayan at
Correct.
Aha.
uh, kinikilala po yan sa ating saligang batas. Eh kung meron pong mga ganyang klaseng alegasyon, siguro po maglabas na, ng mga ikangay katibayan dahil hmm. hindi po papayagan ng uh, DOLE na ang ating pong programa magamit po sa mga ba- ibang bagay na hindi po yon ang pinahihintulutan ng ating General Appropriations Act. Sa katunayan po, naglagay pa nga po kayo ng special provisions para tiyakin na yung programa makaabot sa mga dapat mapagbigyan at uh, yung mga eligible nating kababayan na talaga pong na, nasasabik na
Aha.
Hmm.
makatanggap po at makara, ma, makaramdam ng serbisyo ng pamahalaan. Kaya medyo malungkot tayo riyan dahil alam natin na kahit po yung uh, ang DOLE TUPAD po naman eh, hindi po naman yan pinamimigay ng uh, uh, may kondisyon.
Aha. Tama.
Ang kondisyon lang po doon yan, pinagtatrabahuhan po yan at dapat po talaga ay tumupad dun sa alituntunin ng atin pong uh, programa.
Opo.
Hindi lamang po TUPAD, pati yung ibang mga programa natin may kinalaman sa livelihood. Lagi pong may mga guidelines at ang guidelines po, ang bottom line, uh, compliance with C O A rules and regulations.
Uh, Secretary, paano kung yung L G U mismo ang uh, nag, uh, ika nga nagsasabi na pirmahan nyo ito, ha? Uh, bago tayo, bago kayo mag-apply ng uh, TUPAD? Sa ano sila pwede magreklamo yung mga kababayan ho natin na talagang uh, displaced pero eh, may mga kumakausap pa sa kanila na ganito, gano'n ang gawin. Pwede mo ba sila magreklamo, uh, Secretary?
Pwede po, meron pong mekanismo sa regional offices at uh, kami rin po ay, uh, kumbaga sa ano, nais po namin mapangalagaan ang uh, ikangay uh, katumpakan at uh, yung pong maayos sa pagpapatupad ng programa.
Opo.
Kaya kung meron po tayo mga kababayan na ginagamit po kumbaga sa ano ay uh, insentibo o come on, basta lamang kayo para kayo mabigyan ng programa ng DOLE o ng D S W D, ng D O H, eh, kailangan ganito ang gawin nyo.
Hmm.
Eh, pwede po silang magreklamo at aaksyonan po namin yung reklamo. At ang isang pwede mangyari dyan, Kong Sec Erwin, eh baka po yung uh, nagba- nagsasabi po noon, kawawa naman po yung mga constituency niya na eligible.
Opo.
Baka ho medyo mag-agam-agam kami o kami po ay mag-blacklist siguro ng mga ganyang klase po na ah, hindi maayos po ang pagpapatupad ng programa. Nakalulungkot po kasi kayo po ma- nakita ninyo sa talakayan ah, sa atin pong ah, ah, Kongreso, talaga pong tinitignan na magandang programa ang TUPAD.
Opo, opo.
Kaya nga po nadagdagan pa yung pondo ng TUPAD eh. Ah, pero kung sasabihin po na gagamitin sa mga kalokohan o mga hindi maayos na, na hakbangin, hindi
Aha, aha.
Hmm.
po natin papayagan yan kung Sec Erwin at Aljo.
Okay.
Very well said, Secretary Bienvenido Laguesma ng Department of Labor and Employment.
Thank you po.
Maraming salamat po sa pagpapaunlak sa panayam na ito. Magandang umaga, mabuhay po ang DOLE.